Punta lang po sila dito, libre anti-rabies vaccine. Ay, tuloy-tuloy na ito, Dok. Kasi ang gusto natin, hindi na talaga mamroblema yung mga kababayan natin pagdating sa anti-rabies kasi binabasa ko talaga yung comment ng mga tao talaga kapag wala, nahihirapan talaga sila, di ba? So, kaya sabi ko, Dok, kailangan na talaga to. Huwag na natin pahirapan yung mga tao. Ang importante, meron na libre anti-rabies vaccine. Tuloy-tuloy na ito, yung supplies natin para hindi kayo mawawalan. Para pagpunta ng mga tao dito, meron kaagad tayo maibibigay.
Mahigit 5,000 na ang napabigyan natin sa scholar ng next year, sa halip na 12,000 kada taon ang matatanggap ng mga scholar, magiging 14,000 pesos na po ang kanilang matatanggap para may dagdag pambaon at dagdag sa kanilang transportasyon. Ang ating mga kabataan, walang pipiliin, walang palakasan. Sila po lahat ay dadaan sa qualifying exam para makapasok sa ating scholarship.